Ang nangyari sa akin is, kailangan ko maging honest na hindi ako nagsi-self-breast exam. So, nagkataon lang na tumawag sa akin ng father ko, masyadong mahaba ang conversation namin na napa-akbay lang ako sa aking kaliwang breast. No, so no, nung nalatag yung kamay ko doon, sa sobrang laki na ng bukol, naramdaman ko. So after that, sabi ko sa father ko, "I'll call you back." Nung sinelf-breast exam ko ang sarili ko, kinutuban na ako na hindi siya maganda. So that's how I found out. Yan na, one thing led to another. Mammography, cancer, na mastectomy, etc. So after that, I was talking prevention, pero hindi ko pinapractice. Yun yung lesson sa akin. It was a hard lesson na natutunan ko. Pero now, I really have to walk the talk talaga.
Ilang years ka nag chemotherapy, nagpagaling?
I was 3-year-old survivor na ako to date. Nag-chemo ako for 4 months. Six cycles yon. And chemotherapy, hindi siya joke. Talagang, I also feel for yung mga pasyenteng may cancer na hindi talaga kaya magpagamot.
Mm.
So, nakakakuha rin ako ng mga inquiry kung saan makakakuha ng libreng gamot. So, that's also one. So, because of that journey I had, mas naging doble yung realizations ko sa buhay to really practice prevention as a doctor.
Mm. Gaano ba kahirap yung chemotherapy? Maraming mga ibang cancer patients ayaw na magpa-chemotherapy. Anong advice mo sa kanila?
Go for chemotherapy. Ang sa akin lang, it's the gold standard. However, sana nag-a-appeal rin ako sa mga agencies na yung cost ng chemotherapy drug is medyo i-control nila. Wishful thinking ito. Pero hindi joke ang gastos kasi.
Mm.
Sa PCSO, ang linya dyan, sobrang haba.
Oo nga.
And tumataas ang cases natin ngayon. So I just appeal na sana agencies parang i-lower nila yung cost of chemotherapy drugs to make it more accessible.
Mm. Correct.
May katabi ako dati sa chemotherapy unit na hindi na siya magpapakimo on the last two sessions kasi wala na silang pera. Hindi ba nakakalungkot yun?